Pag ano nga.
At sobrang init. Ito po yung trip namin sa Japan na nagulat ako sa summer. Summer nga naman, mainit nga naman. Abot kasi siyang 38 degrees Celsius. Ito ay August na. Ito pala talaga yung summer peak ng init. Ito po ay ating mini DIY tour, walk tour dito sa Kyoto, Japan. Nasa west na tayo. Ito ay part ng Fushimi Inari Taisha. Isa siyang shrine. Salamat po sa panonood! Mga 7 a.m. kami pumunta kaya konti lang tao. Pero nung bumaba kami ng bundok, ito, dagsaan na yung mga tao. Hindi pa nga ito tanghali.
Dito ng ampalaya sa Japan.
Part din ito ng pagbaba namin ng bundok. Nagulat ako, nakakita ko ng ampalaya. Ampalaya sa Kyoto, Japan. Ito rin ay isang napakalawak na shrine area dito sa Kyoto. Previous upload natin yung malawak na shrine din naman sa Tokyo. Tokyo ay sa east, Kyoto dito siya sa west. May city view dun sa ibang stops kung aakyat ka na ng bundok ng Inari. Itong Fushimi Inari Taisha na shrine ay paakyat din pala siya ng bundok ng Inari. At sobrang init para umakyat, hindi na namin natapos yung lahat ng views or buong trail na akyatan ng bundok. Doon lang kami sa mga halfway, sure, halfway na akyat ng bundok.
Magbibigay ko ng
Minsan daw may unggoy at baboy, boars, wag daw silang i-approach. Hindi ako masyadong nagbasa o nag-review. May akyatan pala ito ng bundok kung gusto mong tapusin yung 1,000 Torii Gates. Akyat po siya at mainit na mainit. Katitigil mo rin para kumuha ng pictures and videos at magpahinga. Siyempre dumadami na rin yung mga tao, di ba? Ano, ikaw lang ang turista sa mundo. Maraming makinang, pero marami ring luma. May mga inaanay na talaga na parte ng mga poste.
Nung nasa baba kami sa entrance, nakita ko yan nga yung bundok na aakyatin. May mga narinig nga akong mga tourist din. Ay, hindi ako aakyat dyan, sir. In Japanese, may naintindihan ako. Ito yung isang corner na gusto kong tinitignan at kinukunan ng picture and video. Nung college ako, nabasa ko yung Memoirs of a Geisha, pero before nun, napanood ko yung movie. Kaya familiar sa akin yung scene na to. Siyempre, thank you na naman sa kumuha ng picture, di ba? Laging anonymous.
May dumaan na.
Ito yung part sa pinakababa ng umaga pa, mga lagpas alas 7, kaya konti lang yung tao, tapos nagkakaintindihan pa kayong lahat na titigil kayo dun sa gilid para lahat kayo makapicture ng walang taong dumadaan. Marami rin dyan, syempre mga bata, pero may mga matatanda rin talaga na umaakyat ng bundok, and syempre mga families, and sabi ko nga marami rin talagang local na tourists. Nabusog ka na sa view, nakapag-exercise ka pa, akyat ka ba naman ng bundok? Kami pala yung mga nag-commute na bumibili ng paisa-isang ticket kapag bumibiyahe. Useful din naman, di naman mahirap doon. Siyempre magaling yung kasama kong mag-navigate, di ba? Talagang angkas. Dito ako napasabak magsabi ng konnichiwa, <laughs> char. At sumimasen. Basic lang ang alam. Pero masaya mag-practice. Bus ride sa Kyoto. Ito ay nasa Western Japan pa rin. Lumalabas pag umaga at gabi. Hindi namin to sinadya pero may nadaanan kaming temple nung naglalakad kami ng gabi sa Kyoto. Ang kaiba niya naman dun sa mga shrine, wala yung red gates. Kaya alam kong temple siya. Char. Natuwa ako dun sa mga sabit. Ang totoo, wala akong mabasa nung tumitingin ako. Nakalimutan ko na yung mga pinagtuturo sa amin. Ay, may nababasa pala ako pag naka-hiragana lang. Yung aral ko kasi ng Japanese ay hindi yung parang pagpunta ko ng Finland na for work, di ba? <laughs> Char. Nag-hobby na language learning. Kung mag-move ako dyan para mag-aral or mag-work, mag-aaral pa rin ako ng matindi ng Japanese.
Gabi na, sarado na ang majority, pero isa to sa mga paborito kong nilakaran sa Kyoto. Yung mga lumang streets, lumang kalye, lumang building, mga ganun. Wala akong marinig. Wala ring masyadong sign na parang yung mga nakita sa Tokyo. Pero masaya akong nakita ko ang Kyoto. Yun nga pala yung isa kong difference na nakita sa Tokyo at Kyoto. Kyoto, walang masyadong mga signs na nag-iilaw dyan, yung mga neon signs, ganon. And marami ring hindi naka-romanize. Ito yung isa sa mga kinainan namin. Dinner lang kami kumakain sa labas. Pero ito, ang totoo mas masarap yung katabi na kainan. Pero dito, superb ang kanilang customer service. Ganito ang presyuhan. Ang mura para sa akin, less than 1,000 yan. Lagpas doon, namamahalan na ako. Diba? Kuripot.
Hintayan ng pagkain.
Oo, inattempt kong basahin, di ko mabasa lahat. Ito pala yung bilihan ng second hand ng mga kimono. Na-tempt din ako kasi second hand, diba? Di mas mura. Marami ring magaganda. Pero nag-isip pa ako. <laughs> Sa huli hindi ako bumili. Pagbalik ko ng Baguio, ang binili ko, yung traditional na damit naming mga igorot. Ito naman street malapit dun sa aming maliit na hotel dito sa Kyoto. Laging may vending machine. Dito ako makaluma, mga gusto kong kinukunan, mga lanterns, mga lumang roof. Tsaka dito kami bumili ng souvenir na niregalo ko, hindi para sa akin. Ito yung old street ng Hanamikoji. Binalikan namin nung umaga na. Isa sa mga preserved na streets dito sa Gion District sa Kyoto, Japan. At isang side trip, isa na namang temple na nadaanan. Kahit hindi mo destination, marami kang makikitang temple o shrines. At walang bayad yung pagpasok. Isang rason kung bakit magandang destinations ang shrines and temples. Next stop natin, Arashiyama, kung saan ang sikat na mga bamboos, bamboo forest. Arashiyama ay nasa Kyoto pa rin. Ito yung bus stop. Pagdating o pauwi na ata kami ito from Arashiyama Bamboo Forest. Later, lagay natin yung naabutan namin nung gabi sa Arashiyama Bamboo Forest. Pero ito naman, malapit lang to sa bus stop din, ang Kimono Forest. Maganda siyang makita kapag gabi. May nakita pa rin kami. Kahit parang fail <laughs> ng konti nung nakita namin ng gabi na yung bamboo forest. Wala ka nga naman masyadong makita. Pero dito, kapag nailawan na yung kimono, itong mga rolls na to, ang ganda. Mga 600 pieces daw ito, itong mga Puno ng kimono at ang kaniyang mga design. Gumawa ata isa lang na artist pero mga traditional na design to ng kimono sa Japan. Namahalan akong bumili ng kimono para sa sarili ko kahit dun sa second hand shop. Pero gandang-ganda naman akong pumunta dito sa Kimono Forest. Busog ang mata kahit hindi makabili ng pangsarili, di ba? Char! Libre din itong pasukin. Totoo, natanaw lang namin to nung umikot kami konti at magsi-CR. <laughs> Char! Hindi kasi siya mismong tabi nung bus stop na pabalik kung saan man kami nakatira sa Kyoto. Pero sa tabi nito may train stop din. Sa Kyoto pa rin ito, nasa West Japan tayo. Salamat pong muli sa panonood ng Kunai Gayya Vlogs! Insert natin, ito yung naabutan namin nung gabi na kaming nakapunta sa Bamboo Forest. Ito ang Arashiyama Bamboo Forest or Bamboo Grove yung tawag ng iba. Ang totoo, ilang taon ko rin tong wallpaper nung nagtatrabaho pa ako sa office sa Baguio City. Tapos nakita ko na ng personal. <laughs> Na-amaze sa maraming mga kawayan. Trivia, may mukhang Arashiyama na rin sa Baguio. Search niyo online, mga kawayan din. Nagulat pala ako may dumadaan ding train mismo sa Arashiyama Bamboo Forest. Day view sa next uploads. Binalikan namin nung umaga na. Mite kurete arigatou gozaimasu. Mata ne!